Eh sir, pinatawag niyo daw po ako, sabi ng anak ko. Eh, ano po bang problema? Ah, pwede po ba sir ay pakibilisan kasi bibili pa po ako ng mga itlog na gagawin kong kwek-kwek na ibebenta ko. Ay naku, itay, huwag po kayong mag-alala sa itlog kasi po ang mga itlog napunta na sa grades ng anak niyo. Ninyo, anong kalokohan na naman tong ginawa mo? Nag-guidance ka na naman? Kailangan papuntahin na naman ako sa school. Ay naku ninyo, hindi ka na nagsawa.
Kasi tay, sinapak ko yung classmate ko. Sinungaling kasi.
At ano naman kasinungalingan ang sinabi at kailangan mong sapakin?
Eh kasi tay, sabi niya, gwapo ka. Eh sinungaling masyado, ayan, kaya sinapak ko.
Masyado ka ng pasaway yan. Gusto kong makausap ang nanay o ang tatay mo bukas. Malinaw? Eh sir, wala na po akong mga magulang. Ulilang lubos na po ako. Nakatira na lang po ako sa malayo kong kamag-anak. O sige, sila ang papuntahin mo. Hindi maaaring hindi. Malinaw yan ha. Magandang araw ho, sir. Ako po ang tatay ni Sean. Kakamustahin ko lamang po ang anak ko. Ah! Lumayo ka sa akin! Lumayo ka sa akin! Multo! Multo! Sir, ano po ba nangyayari? Eh, hindi po ako multo. Buhay po ako. Eh, pasensya na ho. Eh, sabi po kasi ng anak ninyo eh, uli na na siyang lubos. Patay na daw po kayo. Sorry po.